Mapagpalang gabi po sa lahat sa mga kabartudis natin. Narito naman po ang ating uh, ibabahagi ng mga kaalaman tungkol sa ating gamit pangkalahatan. Pwede sa pantaboy ng malas, pampaswerte, pampalakasan ng katawan, iwas sa mga aksidente, may kabal at kunat. Uh, ito ay uh, <clears throat> para din sa kulam, barang, uh, masamang elemento, masamang espiritu, aswang. Ito po ay mga pangontra. Ayan po. Unahin natin yung grapa natin. Ito po ay uh, uh, gamot din ito sa mga balis o usog. Gamot din ito sa mga sugat na malakas yung dugo, pampaampat, at uh, madali itong maghilom yung sugat. Dahil ito ay itapal mo lang, ipahid mo lang, uh, maya-maya ay hindi po kayo makaramdam ng sakit. Ito po ay mabisa, pampaswerte din ito, at uh, ito ay uh, pampasuko din ito sa mga uh, gumagambala sa inyo. Pwede siya mangpahid sa sikmura o sa pusod, paikot, papito, para gumaling yung nausog o di kay nabalis o nabati. Ito po ay mabisa. At ito naman ang ating uh, ngipin ng kalabaw. Ayan, yung ngipin ng kalabaw, ito ay uh, pampalakas ng katawan. Ito naman, uh, hindi po siya, hindi po ito galing sa mismo na hulog sa ngipin ng kalabaw, kundi ito po ay natagpuan ko lang ito sa ilog. Pero may bisa pa rin ito sa pampalakas ng katawan, kahit po na kahit po ano, kahit po uh, nahunting mo lang po sa ilog man, kahit sa dagat o kahit saan, may bisa pa rin yan. Ang kailangan lang po ito, uh, palakasin, uh, ibasbasan at uh, dasalan. Ito po ay nadasalan na po natin Martes. Ito ay malakas na. Ito, kung sino ang magkaroon nito ay lalakas kahit ano pang mabigat o di kay trabahoso yung uh, ginagawa. Yan po ay magbibigay ito ng extra energy. Ito ay mabisa na pampalakas ng katawan.
Meron din tayong uh, subscriber na kumuha sa atin ay lumakas yung katawan niya dahil isa po siyang pintor sa ibang bansa. Eh, sabi pa niya, yung ano niya sa akin, na lumakas yung katawan niya at uh, di po siya napapagod. At sabi rin niya na, na parang ayaw niya na tumigil na magtrabaho. Kasi wala po siyang, hindi po siya nakaramdam ng pagod uh, mula na dumating sa kanya at nasuot niya. Uh, dati ay parati po siyang hinihingal at uh, napapagod at inaantok. Kaya nung dumating yung ngipin ng kalabaw ay para din kalabaw magtrabaho. Ay todo, todo po yung ano niya, yung, yung pagtatrabaho. Di po siya hiningal, di napapagod, di din na uh, inaantok. Kaya mabisa talaga yung ngipin ng kalabaw. Ang sa harap, yung sa kanya, yung sa harap ng ngipin. Ito yung bagang, ito talaga ay may lakas. Dahil ito yung ngumunguya ng uh, kahit ano. Kahit makain siya ng mga bato dyan, malakas pa rin yung ngipin. Kaya ito, uh, mabisa. Ito po ay <clears throat> uh, kasama sa uh, bao na ito. At ito. At saka ito yung uh, suso na may mga karga sa loob. Ito naman ay para po sa kulam din, barang, sa swerte, uh, para mapatabo yung mga malas sa buhay nyo. At iwas disgrasya. Pag kayo po ay may sasakyan, ito po ay magbibigay sa inyo ng uh, hudyat o di kay warning na kayo po ay uh, mag-alerto, alerto sa pagmamaniyo ng inyong sasakyan. Kahit po uh, hindi mo po siya suot, makaramdam po kayo ng init na parang hindi nyo alam kung saan nanggagaling yung init. Dahil ito ay may pangontra at magbibigay hudyat sa iyo. Dahil ito may mga gabay din ito. At uh, talagang siswertein din kayo. Kung ano mga mga transaksyon nyo, uh, kayo po ay siswertein. At ito naman, <clears throat> gamot din ito sa mga kagat ng uh, hayop, mga kamandag ng ahas, o gagamba, tarantula, aso, o bubuyog. Ito yung epektibo po yung bisa niya. At uh, di po kayo makaramdam ng sakit. Dahil ito ay nagbibigay din ito ng, uh, ayan, tingnan niyo po.
Yung takip niya parang tatalbo na. Ayan o, matatanggal na yung takip. Ayan po, palitan na lang natin yung takip niya. Dahil ito kanina, di natin namalayan na bumubula na pala. Pag magtalbo to, ibig sabihin may malakas na puwersa na tatama o di, kung sabaga, siya yung sumasalo. Pero kung mabasag po siya, sobrang lakas talaga yung kalaban mo. Pero kung bubula lang, okay lang yan. Uh, kahit matanggal pa yung takip, okay lang yan. Importante, di po siya sumabog o di po yan uh, nababasag yung inyong garapa. <clears throat> Dahil ito ay may kabalkunat din ito, yung uh, garapa natin. Ayan. At saka ito, meron din ito. Ito nilagyan natin ng bato umo. Ito bato umo din ito. Ito may bato umo. May mga karga to. Yung dito, may mga karga, mga dito na nakatago, may mga karga po yan. Hindi lang basta-basta ngipin, kundi may mga karga po yan na malalakas na mga mutya. Kaya magbibigay ng kalakasan sa katawan ng isang tao. At uh, ito, may mutya din ito ng bato umo. Ayan. Pwede ikwintas, pwede ihabak. O depende sa inyo kung anong gagawin nyo dito. Pero mas maganda ikwintas nyo. Pero bawal ito ipahawakan sa iba. Kasi yung iba, magtaka kung anong yung hina, yung ano yung yung kinikwintas nyo. Kung minsan hawakan pa yan. Kaya huwag nyong ipahawak, baka makarga ito ng mga uh, negative. Kaya pag makargaan kayo ng negative, pundo na po yan sa katawan nyo. Pero hindi po ito uh, humihina kung, kung sa, kung sa baga, ito magpapasa din ng, ng lakas sa isang tao na humawak. Lalakas yung katawan niya. Pero hindi ito totally na mawala talaga yung uh, lakas niya. Ganon pa rin kasi ito ay uh, pundo na po sa ngipin niya. Uh, malalaman niyo po yan kung gaano katindi, kung gaano katagal. Dito po malalaman sa itim na yan. Yan, nangingitim sa nga tagal na na nginunguya ng isang kalabaw. Ayan po. Ito naman, uh, kagaya naman sinabi ko dito, um, yan, pang depensa sa kulam, barang, palipadangin, uh, mga baril. Uh, ito pang disgrasya, yung pang ano din ito, pang uh, depensa. Ito, um, parang batong bakal din ito. Pero hindi ito nagmamagnet, pero ito ay napakaganda, epektibo sa kabal at kunat.
Ayan. Ito din, yung mga gamot din ito. Pwede din itong iinumin o patak na sa tubig, tapos uh, iinumin. Mabisa din ito. Ayan. At ito naman ay order na po ito. Order na po sa akin. Ayan. May mga bato umo. Uh, mga kakaiba, hindi na natin sasambitin kung anong mga karga. Bato umo lang. Uh, tawas tapol. At ito yung uh, bulaklak, buto. Ito po ay uh, uh, ano din ito, para din ito sa mga sinda. Kung kayo daay. Nadaay kayo. Nang, sa baga, mainit yung matinding init ng inyong katawan. Yan po ay uh, mabisa na pangontra. Ito din pangontra din sa mga kulam, barang, palipadangin, tigal po, mga um, usog, balis. Ayan. Yan po ay mga mabibisang uh, gamot. Pwede itong iinumin. Patak lang sa mainit na tubig. At ito yung uh, uh, tawag dito, yung bao na isang mata. Ito po yung gilid lang ng isang mata. Ayan. At ito yung uh, tamilok na nagiging bato. Yan po ang tamilok. Yan po yung malilibre ng isa. At ito yung uh, para po siyang apoy. Yan. Pula na bato. Para ito sa mga usog. Pwede siyang ikarga sa mga ng bata. Ayan, mga kabertudes, yan lang muna. Um, kung sino dyan na gusto na magkaroon ng pampalakas ng katawan sa mga trabahuso na tra- mga trabaho, mga kargador. Ayan, ang package deal. Yan, package na po yan sa may gusto lang, sa naniniwala lang sa mga gamit. Sa hindi naman, pakiskip na lang po ng uh, aking uh, uh, videos uh, at huwag na lang mag-iwan ng masamang komentar o comment. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat at uh, maraming salamat. Paalam at mapagpalang gabi sa inyong lahat.